Good morning po sa ating lahat. Ngayon po ako ay magluluto ng tinolang manok at tuturuan ko po si Jeffrey. Yun po ay paborito niya. Kaya po ako ay ito, magbabalat po ako ng papaya. Magbabalat muna po ako ng papaya. Ito po na ito. Ayan po, mga sangkap, may manok, may luya, sibuyas, bawang, tanglad, at saka dahon ng sili. Ang muna. Ano po, umpisahan ko na po ng pagbabalat. Ayan. Ayan. Magbalat muna ako. Hindi magulang itong pinitas mo, Juan. Dapat pala yung mahinag-hinag na. Masarap po yung na ano na, yung nahihinog-hinog yung papaya, matamis-tamis. Ay, bakit pa itong papayang ito walang buto? Lahat po namin kinukuha doong papaya, walang buto ho. Ito, oh. Wala ho siyang buto. <laughs> Parang yung aming kinukuhanan doong pagkain, may buto siya. Pero matamis yung isang puno. Ito, walang buto.
Hello guys, good day. So magandang araw po sa inyong lahat. So maraming salamat po sa pag-support sa vlog namin Mark TV at sa walang sawa sa pagpanood. Ang ginagawa namin ngayon mga kabayan, tinuruan ako ni Lola paano magluto ng ulam. At saka ito yung lulutuin namin yung manok at saka ito yung mga talbos ng sili. Okay.
Manok.
Ano, puro pakpak po ito.
Puro pakpak.
Na, lumipad na ako mamaya.
Kasi, lipad ka na nga. Palagi ka nila sa manok. Ang manok. Ano?
<laughs>
Hindi taon.
Hinduta, oy, hinduta.
Ay, anong hindi tayo? Ano yan?
Maganda, oy.
Maganda.
Okay.
O, balatan mo ito. Yan, ito na tanggal ng
<laughs>
Tinolang manok.
Hugasin na natin.
Ito, tama na.
Ano ka na yung mantika? Ayan, saan?
Ay, ako!
Oh. Oh.
Wait lang.
Ala.
Parang matigas ah. Ano? Parang ito? Ay, ito pala. Ay! Oh! Ay! Oh! Lalaki ako.
Ako po muna ang bawang, sibuyas at luya.
Bawang, sibuyas, luya.
Ayan. Susunod ko na po ang manok.
Manok. <laughs>
Hindi ka na.
Bango.
Hindi pala ka na yung tanglad.
Tanglad.
Oo, hugas na yan.
Lagay natin.
Oo, lagay mo dyan.
Pop!
Ako na yung bitsin.
Bitsin.
Saka paminta.
Ajinomoto.
Ayan. Paminta. At oo. Yung isa.
Ito, no? Ito po. Ay, okay.
Oo. Tapos yung pork chicken. There chicken. Ayan, ayan.
Ay, nalaglag.
Tapos lalagyan ko ng paminta. Yan. Tapos bitsin ahin na.
Asin. Yung salt.
Ito pa yung ayan, oh, yan.
Game.
Ngayon po ay tatakpan ko na.
Ayan. Takpan.
Maya, maya, yan ay
Wow.
ayan.
Nindota, oh.
Hindi oil. Dito na lang yan.
Yan.
Yan natin ilalagay ang pagkain.
Wow.
Wow! Ano, oh, yan. Ang paborito ni Jeffrey, tinola.
Ah.
Lagi na lang si tinola, manok.
Manok. Manok.
Manok. Lagi na lang si tinolang manok. Takpan muna natin bago natin sabawan.
Wow!
Wow.
Dota, oy!
Data oil.
<laughs>
Dota oil. Masarap ba yun, ang Dota?
Maganda.
Ah, maganda pala yun. Mamitas muna tayo ng ano, kalamansi para mo.
Kalamansi.
Naglalagay ng papaya. Sayang, ang dami ng sili.
Pangtinula.
Dala-dala niya ay basket. <laughs> Mamimitas daw kami ng kalamansi din. Mitas ng kalamansi.
Mga kabayan, so samahan mo po kami kumain ng kalamansi kami ni Mommy PB.
Hindi sa kabila. Kabilang bahay. Yan, ay pala malalaki oh. Yan, ang daming bunga ng aming kalamansi. Maski maliit na puno yan, oh. Ito pa, oh. Ang namin napipitas dito. Hindi, ito, oh. Ito maliliit lang, oh. Sa kabila, ayun. Dalawa, laki.
Bluebirds, I see for hours.
Doon mo yung itaas mo yung kanyang sa mababa.
Ito.
Ito, yung paamanan mo.
Ito, may malaki.
Ayan nga pala, oh.
Masarap na ito, no?
Ano yata ng kalabasa.
Italiana.
Pa, hindi nawawala ito ng bunga. Ano? Pa-okra, kukuhanin ko na ere ako. Yung isa.
Okra.
Yung isa-isa na naman uling okra.
Okra.
Panguha ko na ito kahapon eh.
Ito, meron ba yan? Pwede na yan, Lola.
Hindi pa, maliit pa yun. Nangahan na ako ng isang araw yun. Malalaki eh. Tayo na.
Kalamansi. Kabayan.
Madami na yan. Tama na yan.
Ito.
Oh.
Tama na ito.
Oo. Sa susunod na ulit.
Ito si Lola.
Matigas pa ho yan. Matigas pa. Balik mo rin doon.
Nagutom na ako.
Gutom ka na. Ay, magtinapay ka muna. May kamote dyan. Ito pala po ang dahon ng sili. Titikman ko po.
Okay na, halo na. Ay,
Manok. Ah, pakpak.
Hindi pa. You know. No, no.
ano sasabihin?
<laughs> Go.
Ano sasabihin?
Go taste it. Go, Jeff. You taste it.
Ano? Ano sasabihin mo?
Taste it.
Oh.
Nami kayo.
Lami kayo.
Ano sabi niya?
So very delicious.
Delicious.
It's so nice.
Masarap ba ang luto ni Lola?
Wow, amazing.
Sa tinola? Ah, masarap ba ang luto ni Lola?
Masarap pala ang luto ni Lola. Manok.
Manok.
Palagi na lang akong manok araw-araw.
Lagi ka na lang ng manok.
Pinya. So, pakpak yung kinuha ko. Lumipad na ako mamaya. Tikman natin yung mas masarap yung unang pinya.
Adobo yun.